Yan po, magandang magandang araw mga kalingap. Punta po tayo kay Larissa. Meron po tayong pasalubong. Tuk-tuk. Larissa! Nandiyan ka? <laughs> Nagano ka? Ha? Ay, nagwawalis ka? Nagwawalis pa si Larissa. <laughs> Ah, sipag na Larissa. Ah, may pasalubong sa'yo si ano? Ate Lina. Oo. Ay, upuan. Hindi pa ubos yung gasol mo? Hindi pa? <laughs> Oh. Wow. Uy! <laughs> Ah, buksan natin. Ah, meron na. May pangbukas tayo. Kumusta ka dito? Mabuti. <laughs> Parang blooming ka ngayon ah. <laughs> Ay, bigyan kitang ano, mic. Dito na lang. Anong niluto mo? Anong tubig mo to? Mineral?
Opo.
Ah, nabili ka na ng mineral?
Hindi.
Ayan, nawasa yan.
Iyo.
Ah.
Gaba iugatan.
Ay, pero hindi natalab yung ano ko. Hindi nagaba yung ano?
Gaba ya.
Alin? Ang banggirahan?
Opo.
Nako. Garaba na. Sino to mga to?
Hindi.
<laughs> Sino ka mo? <laughs> Taga saan ka mo? Hindi?
<laughs>
Ah. Oo.
Duman ang arog ko, duman man ang arog.
Ay, meron kang ano. Ano to, mantika? Radyo. Radyo to? Ay, radyo nga. Ah, marunong ka niya mag-operate. Rechargeable yata yun, ano? Oh, chocolate. Chocolate. Dito ko ulit, ano? Huwag mo papana, oh. Day.
Hindi.
<laughs> Dati daw, naghibi ka na. Kala mo di ka na mapadalhan. Ah, pigprang ka pala ni ano, ni Ate Lina. <laughs> Pero ano ka na nun? Anong naramdaman mo?
Tako.
Ah, kinabahan ka? Damit. Oh, adult. Adult milk. Ayan, mga sipilyo. Naliligo ka ba? <laughs>
Opo.
Yun, apple. Paborito mo siguro ang apple, ano? Galing yata sa tindahan lang niya, no? Dito ko na.
Ano pa?
Oh. Pangkuskus, ano eh. Para magtitindahan ka yata dito. <laughs> Oh, di ba? Mga dilata. Ikaw na bala dito. Kaya mo na to? Ay, ano yun? Walang ano? Kumusta ka naman dito? Ano yung mga, ano, nagwawalis ka? Inabutan po natin si Larissa, nagwawalis kanina. Ano? Bakit madumi na yung ano, paligid? Nagana po ito, Mike? Ay, mayo na. Yan. Ay, ano na? Nalulubat na ano. Madumi na yung paligid. Sino ang taga-igib mo dito? Ah, sila, yung mga aki.
Tubig.
Sila yung nag-igib. Sinda?
Hindi.
<laughs> Oh, sino to? Si Pututoy. Pututoy. Ah. Ika si Pututoy? Hindi. <laughs> Oh. Anong ulam mo ngayon?
Gulay.
Ah, gulay. Ah, nagluto ka na. Ito. Ikaw nagluto? Binakal mo lang. Binili mo? Hindi na talaga nagana tong ano. Hindi na nagana. Ayan. Ay, easy open yung ano, yung dilata mo. Hindi ka na magaganon-ganon, ano. Pero kaya mong i-open.
Opo.
Pansit canton, ano. Ay, may electric pan ka na, bago. Nagana ba yan? Buhay na daw natin. Ay, nagana nga, ano. Ayaw. Ha? Ah, dalawang pindot. Ah, maurag, ano. Parang tunay, ano eh. <laughs> Nasaan electric mo? Sira na. Nagana. Mas maganda to, tipid sa kuryente. Pinadala rin sa'yo yan? Binili mo?
Bigyan ni tita.
Ah, binigay din? Ito?
Opo.
Haloy na? Bago lang.
Ayun na.
Haloy na.
Si Coco Martin. Kilala mo si Coco Martin? <laughs> Crush mo si Coco Martin? <laughs> Ayan po mga kalingap si Larissa. At okay naman yung ano, no? Malakas na yung tuhod mo, ano? Malakas na yung
Opo.
at ginagamit mo yung langis na ano. Tabi mo dyan sa ano mo. Para ay dito na lang ano. Lalagay mo rin dito lahat, gabos. Yan. Ano yun, ma-effort si ano, si Ate Lina, ano? Mahal-mahal ka. Ilang taon ka nang ano? 3 taon na?
Hindi ko alam.
Oo, grabe po yung ano. Sana suportahan niyo rin po yung mga taong matulungin. Tulad ni ano. Ha? Oh, mag-spaghetti ka. Ano ito, maluto ng spaghetti? Ah, ketchup mo lang. Ayos, ano? Ano to? Ay, toyo. Balaw yata yun, ano? Balaw. Ano minerienda mo? Wala pa? Ah, mamerenda ka pa? Alas 5 na. <laughs> Ayan si ano. At nagwawalis ka. Ah, paghapon talaga nagwawalis ka. Ano po yung naabutan natin kanina si Larissa na nag-ano. Ayan. Ito, marunong ka na nito, no? Diyan ka na nagsayang lagi. Ginagano na lang. Buti hindi pa naubos yung ano. Sulo ka lang. Sabagay, sulo ka lang naman. Ano?
Kedua itu ya, iya, iya.
Padawa na yan? Ah, pinabakal mo lang. Padawa na pala.
Pitu ti ko, miti doon, miti dito,
Ang pag nakain ka, may ano na, yung year, ano na, bago na lahat, ano.
iya.
Dingding na lang yung ano mo dito. Ayan.
Apa ukatan siya lababo.
Ha? Sira na, tayo na. Sira na po yung lababo. Ay, grabe. Ay, hindi mo na ito nagagamit. Hindi mo na nagamit to?
Hindi.
Bagsak na po mga kalingap. Kailangan pala maano ito ng ano? Mga bagong kawayan, ano? Ayan po. Sige na, bye-bye na.
Bye-bye.
Sabi mo.
Salamat ni na maya maya.
Eh. Sige, ingat ka dito. Bye-bye.
Bye.
<laughs>